Tinanong niya, ano ba mong question? Aba, malay ko. <laughs> Lakasan mo!
Okey, ito po.
Oh.
Ito po, nakita ko, nabasa ko na.
Ah.
Naka-try ka na ba ng threesome?
Ah, light lang yan. Mm. Na-try mo na ba ng threesome?
Hindi pa nga po, eh. Gusto ko nga po i-try, eh.
Weh! Hindi ka nakatry?
Hindi pa. Gusto ko nga i-try.
Gusto mo i-try? O sige. Guys, hindi pa siya nakatry ha. Sa ganda ng katawan mo, hindi ka nakatry ng ganyan.
Hindi pa.
O sige. Gusto niya i-try.
Gusto ko i-try.
O kung papipiliin ka, katrisa mo, lalaki o babae?
Pwede bot?
Anong both? Di, ikaw, lalaki ka na. So, babae ang ano mo, ka-partner mo.
Oh.
Gusto mo magdagdag ng isa. Gusto mo ba lalaki ang idagdag o babae ang idadagdag?
Ikaw, ang dadagdag ko.
O, so babae ang gusto mo idagdag.
Pwede.
Kaya nga, pwedeng lalaki rin, dalawang lalaki, isang babae.
Pwede.
Ah, so pareho siya, gusto niya ma-experience pareho. Na katrisam niya is babae ang isa, dalawang babae, siya. Then, pwede rin dalawang lalaki tapos isang babae.
Pwede.
Okay.
Kahit saan pwede tayo.
Oh, alam niyo na ha, mga bakla.
<laughs>
<laughs> Eh, paano kung bakla?
Pwede din.
Oh my God!
Gusto ko nga i-try, eh.
Oh my God! O sige, enjoy life. YOLO to YOLO ha. <laughs> YOLO to, nakalabas ka na eh. <laughs> Wala nang ano, wala nang limit-limit yan ha.
Pinasok ko, hugutin ko na ulit.
Oo, hugutin mo. Oo.
Okey.
Sige.
Pangalawa, second question is
Mm. So, parang siya ka sa question?
ah!
Oh.
Kasi sulat doktor, eh. <chuckles> Nagtrabaho ka na ba sa gay bar?
Oh, sige. Pasensyahan mo na. Ah, oo.
Pa po, since birth.
Ah, never pa?
Never pa po since birth.
Kasi, hindi mo rin kasi maano yung mga tao pag maganda ang katawan, gwapo, iniisip nila na gamitin ang katawan at itsura. Kasi instant money. Mas malaki ang kitaan.
Opo, hindi ko pa po na-try.
Pero, oh, coming from you, hindi pa. Gusto mo ba i-try?
Ah, hindi po sumagi sa isip ko pero meron pong nag-offer na opportunity na opo, gusto hindi naman po yung sasayaw, kumbaga modelo, parang gano'n.
Nag-offer? Mag-gay bar ka? Gusto mo ba? Ah, entertainer lang.
Opo, parang gano'n, model-model.
Model-model kuno. Ah, okay.
Pero hindi ko pa po na-try.
Ah, sige, sige, sige. Mm. Nangungurutan ka naman.
Hmm.
<laughs> Mani?
Hmm.
Mahilig mo sa mani.
<chuckles>
<laughs> O sige, pangatlo.
Pangatlo, third question, pinasok tsaka hinugot.
Mm. Mm. Mm, ganun talaga. Mm.
Kaya 'to?
Ano yan?
Naka-try ka na ba ng bading?
Oh, yan. <laughs>
Ta-try ko po ngayon.
Ay, feeling ko nakatry ka na. Nakatry ka na, no?
Hindi po, madami po kasing indecent proposal.
Pero never pa nakipag-sex sa bading.
Hindi, never pa. Gusto
Kasi na, nanonood sila, baka may mag-message sa akin, maniwala ka dyan.
gusto ko nga po i-try.
Bakit?
Kasi masarap magmahal daw ang bading, eh.
Ay, wow, taray ha. In fairness, open. Open siya. Mananawagan tayo dyan.
<laughs>
<laughs> Magkano ba allowance mo if ever? Magkano?
Hindi ko po alam, eh.
Eh, dapat meron ka ng budget. Eh, paano kung may mag-offer sa'yo?
Ah, kahit wala naman pong bayad, eh, basta basta alagaan lang po ako at seryosong pagmamahal.
Oh my God! Sa bading?
Opo, seryoso.
Seryoso ka? Wow ha? Wait lang. <laughs>
<laughs>
Talaga? Ah, in fairness ha, hindi lahat ng lalaki. Ano sila ha, parang judgmental. At least ikaw, open ka, okay lang sa'yo, no money involved, basta mahalin ka lang alagaan.
Opo.
Okay. Malay natin.
True.
Tandaan niyo yung pangalan, Aaron
Pinas yes, opo.
Henry Cruz. I-add nyo sa Facebook. <laughs>
Instagram,
Instagram, same same pa rin.
YouTube channel, oh.
Ah, yung YouTube niya. Ayun.
Fourth question, pinasok tapos sinugod. Nagugulat ako sa mga tanong kasi hindi ako sanay, eh. Parang
Alam mo, hindi sanay. Ang galing-galing mo nga sumagot eh.
siyempre
Ano?
nakainom. <laughs> Grabe.
Ano? Basahin mo.
<laughs> Fourth question, na-try mo na ba sa puwet?
Ah. Oh.
Hindi ko pa po na-try.
Lahat na lang, ano, virgin ka ba? Parang bagay ata kayo sa co-host ko na virgin pa eh.
Opo. 5 years walang change oil, eh.
Eh, before ka pumasok, syempre may experience ka na eh.
Siyempre meron po. Pero nung nakalabas ako till now, wala pa.
Pero, nung hindi ka pa nakulong, nakatry ka ng puwet?
Hindi pa.
O bakit magbibintangan mo yung nakulong ka? Eh, di ka naman talaga nakatry nung libre ka pa.
Hindi, kahit nung hindi pa po ako napunta sa loob, hindi ko pa po na-try. Pero nung
Pero ngayon gusto mo na i-try?
Pag-uwi, gusto ko po i-try, basta
Kasi parang feeling mo, na-realize mo, life is short. Parang gusto mo na i-try lahat.
Yes.
Kasi nandun ka na sa pinakamahirap na sitwasyon.
Yes, correct.
Bakit lilimitahan mo pa yung buhay mo ngayon? Eh, this is your second chance.
Second life, second chance.
Second chance kasi buhay ka pa naman doon sa parang, sorry ha, parang naiilang kapag sinabi kong nakakulong. Paano ba ang tamang, parang magiging komportable ka? Sa loob na lang.
Opo, oo, sa loob na lang.
Kasi parang naiilang ka every time pag sinabi ko. Ako kasi, parang wala kasi ako malisya. Wala naman ako iniisip na negative sa kulungan eh or what.
Hmm. Hmm.
Pero sabihin ko na lang, nandun sa loob at labas. Para hindi ka naiilang kasi nakikita ko yung <laughs> expression ng mukha mo.
Oo. Na
<laughs> So sige, pang ano. So, hindi pa niya na-try. Barat bakla, hindi pa niya na-try. Ang puwit, ano ba yun? Ang boring naman.
Eh, gusto ko po i-try, sana magkasya.
Di mo pa na... Ilan bang... Ay, talaga, ganun kalaki? Ilapag mo nga dito, sukatin natin.
<laughs>
Sige nga. O sige, ano pa? Baka may mapulot pa tayo na ano, educational <laughs> dyan sa ano.
Sige.
Informative.
Panglimang
Informative na ano, mga question natin. Ay, ano, ini-search ko pa yan ha, sa mga kaibigan ko ha.
Panglimang pasok, hinugot.
Limang pasok. Oh, makakarami ka ng pasok dyan. Mm.
Maingay ka ba sa kama?
Ayun.
Ah, 'pag matutulog, humihilik. <laughs> 'Pag masarap ang
Ano ka ba? Ay, second, sabi mo nga second life mo na to.
Hmm.
O second chance. Bakit kailangan mo pa magsinungaling? Ang ano eh, ang simple-simple lang ng tanong, maingay ka ba sa kama?
Double meaning kasi, eh.
O sige, maingay ka ba sa kama kung matulog?
Sometimes 'pag pagod. Yeah.
Ah, maingay ka ba sa kama kung makipag-sex?
Pwede, 'pag libog na libog.
Ah, yun, maingay ka talaga. Kasi na ma-express mo yung ano. Kasi hindi lahat ng lalaki maingay eh.
Hmm. Hmm.
So ikaw, medyo na mapamura ka.
Hindi naman.
Ay, hindi ka mapalamura. Kung masarapan, hindi ka nagmumura.
Hmm, hindi. Gusto ko yung tumutunog plak, plak, plak.
Ay, maluwag naman yun. <laughs>
<laughs> Madulas.
Ibig sabihin, maluwag. <laughs>
Hindi, madulas. <chuckles> Gano'n ba 'yun 'pag plok, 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 plok?
Oo, maluwag yun. Pati itlog mapasok. <laughs> Kaya tumunog, itlog yun.
Hindi. <chuckles> Hindi, gumaganon, pak.
<laughs> Kaya nga, itlog nga yun.
<laughs>
Itlog nga yun. <laughs>
Sobrang gigil, sobrang todo bigay.
Ang pangit naman nun. Mas maingay pa sa bunganga. Mas maingay pa sa bunganga mo yung plak, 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 plak.
'Di ba maingay 'yun? Plok. <laughs> Oo.
Plok, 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 plok. Talaga, ang sa akin hindi.
Ah, hindi.
Hindi naman magplok, plok, plok, plok sa akin. <laughs>
<laughs>
Ah, talaga? So, ang sagot niya guys is, pag tulog siya, humihilik siya. Siguro nag-iingay siya doon. Tapos kung nakipag-sex daw, oh, sometimes, tapos pag nakipag-sex daw siya, mas maingay siya dahil nadadala siya sa, nadadala, kung masarap daw.
Sometimes. Hmm.
Tapos ang gusto niya yung mga tunog plak, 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 plak daw.
<chuckles> Yes, oo.
Oo, ay talaga. So nakalawit pala itlog mo kasi plak, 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 plak.
<laughs>
Itlog yun. Sinasampal-sampal yung ano.
Ah, gano'n pala yun?
Oo, sumasampal sa ano.
Akala ko yung ano, buti.
Anong, oo, di, ano yan yung ano, yung gitna ng ano, yung sa puwet at saka yung sa butas. Anong tawag ng, ano, taro, ano, <laughs> hindi, tarugo, dito yan eh.
Ah, karug? Karug? Ano ba? Tarugo? Taguro?
Ano ba, may tawag dyan eh. Ano tawag yan, Albert? Yung gitna ng ano, tumbong.
Kiliti, kiliti.
<laughs> Hindi tumbong yun.
Andun yung kiliti, eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
May plok, plok, plok. O sige naman. <laughs> So, ang title ng ano natin, vlog ngayon, plok, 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 plok.
<laughs> Okey, pang-anim.
<laughs>
Pinasok, hinugot.
O, anong pang ano, pang-anim, pang-pito?
Pang-anim po. Kailan mo masasabing mahal mo na yung babae? Ah, masasabi ko 'pag mahal ko na yung babae, dun pa lang sa unang taon. Kasi dun po
Ah, aabot pa siya ng 1 year bago mo masabi na mahal mo.
hindi, dun pa lang na nililigawan mo siya kasi may feelings ka sa kanya, eh.
Mahal na agad?
Hindi naman, kumbaga
100% agad?
paghanga.
Ah, admire pa lang yun.
Hmm.
Parang physically, attraction.
Hmm, yes.
Na-attract ka dahil gustong-gusto mo yung physically. Tapos yung, ano na, yung parang, ano nga yung parang inside na ng babae na ano ba yung tunay na ugali, madidevelop pa yun.
Hmm. Yes, opo.
Pwede pang hindi pala siya yung gusto mo or pwedeng ito na yung gusto ko.
Hmm.
Ah, so, aabot pa ng mga ilang ano yon, mga ilang buwan pa yun. Paano, kasi hindi naman agad makilala mo yung babae.
Yes, opo.
Parang likewise, makasama mo or,
Mas maganda po kasi na yung bang gusto ako ng babae kasi mahirap naman na ako lang ang may gusto tapos siya hindi niya ako gusto, o
kunwari, so di ba may kanta na, mahal mo or mahal, mahal mo or mahal ka?
Mahal din ako siyempre.
So, mas pipiliin mo mahal ka?
Mahal muna ako bago mahal yes.
Bago mo siya mahalin. Ah, okay. Okay, okay.
Yung bang gusto rin niya ako.
So, assurance. Nag-aano ka ng assurance na mamahalin kita, mahalin mo muna ako bago kita mahalin. Parang gano'n.
Gusto kita, gusto ko din mahalin mo ko, gano'n.
Ay, in return, parang ano.
Hmm. Parehas namin gusto yung isa't isa, parang gano'n. 'Yun.
Kahit bakla.
Opo.
O, sige.
<laughs>
Pinasok ko talaga yung bakla, no? O siya, pang-pito.
Okey, pampito, pinasok, hinugot, nilabas.
Mm. Mm.
Na-try mo na ba makipag-sex tapos hindi ka tinigasan? Hindi.
Ah, talagang pag naipag-sex ka, dire-diretso.
Hmm, sobrang tigas talaga, kasing tigas ng ulo.
Mm. Kasi mayroon kasing sitwasyon na yung lalaki siguro lasing or na-turn off siya.
Ah.
So kalagitnaan, hindi na niya mapatigas kasi nga parang turn off or may amoy ang babae. May ganun, depende yun sa sitwasyon.
Hmm. Hmm.
Mm.
Pero ako
Talagang every time na papasok, dire-diretso na yun.
Opo.
Mm. So tigasin ka talaga.
Tigasin.
Mm. O siya.
Okey.
<laughs>
Pang-walo. <chuckles>
May explanation talaga, no?
Pang-walo, pinasok, hinugot, nilabas.
Inom, inom ka muna, oh.
Baka maniwala sila na alak 'to, sito lang 'to.
Mm.
<laughs>
Kaya mo sila maniwala eh. Maniwala mo sila nakahubad tayo. <laughs> Ano yan, pang ano? Kawawa naman daw ano. Ano yan, pang pito?
Pang-walo.
Ah, pang walo na yan.
May naka-sex ka na ba na artista?
Hmm! Interesting. Huwag kang magsinungaling.
<laughs>
O, initial lang. Oo, hindi. O, doon muna tayo, oo, hindi.
Ngayon pa lang.
Ay, wala ba?
<laughs>
Di nga. May nakasex ka na ba na artista?
Ah.
Kahit hindi man sobrang famous. Basta na-showbiz siya.
Siguro meron. Siguro meron.
Hindi ka sure?
Hindi ko po alam kung ano siya, eh, pero dati siguro sikat siya.
Dati sikat siya.
Mm.
Ngayon, laos na.
<laughs>
<laughs> Laotian deep na siya.
May naka-sex ka na ba na artista?
Nakasex na. Nakasex.
Ah.
Ibig sabihin, past tense.
Ibig sabihin nangyari na?
Oo, ibig sabihin nangyari na, past tense. Oh.
Wala pa, gusto ko palang ngayon, gusto ko i-try.
Ah, gusto mo i-try? Bakit naman wala ka nakasex na artista? Di ba gala ka naman noon?
Hindi ako gala, ano lang, gusto lang nila akong ano, matikman siguro or madami lang nag-o-offer.
Ah, nagpapayami ka lang.
Hindi naman.
Ay, ano ba yan? Dapat tumikim ka na ng mga artista para ano yan eh, parang may ano yan, may parang trophy.
Ano po ba lasa? Trophy?
Oo, parang trophy ko yan na, ay, nakasex ko na yan, ay, natikman ko na yan, ay, parang ganun lang.
Ikaw po madami na, 'di ba?
Oo. Oo naman, marami-rami na rin.
<laughs>
<laughs> Madami-dami na rin. Eh, syempre, pag i-guest nila ako doon sa ibang channel nila, pwede. Eh, ikaw guest ko ngayon, eh, di ikaw yung questionin ko.
Oo. Ah, <chuckles> Okey, pang-siyam.
Gigisahin kita dyan.
Ano yung nakakalibog sa'yo?
Oh, ano yun? Paano ka nalilibugan? Yung anong part na nalilibugan ka?
Ah, yung part na gigil na gigil siya sa'kin, parang
Litid? Ah, so kailangan ng babae pa manggigil sa'yo para bago ka malibugan?
oo, nangangalmot, parang sobrang ano, sobrang, aggressive niya.
No, hindi. Ah, so hardcore.
Oo.
Gusto mo wild? Yung parang hardcore.
Yes, wild.
Ah, ayaw mo ng parang, ah, so, ano, gusto niya mga wild girls, gano'n.
Wild animals, hardcore, hardworking, mga gano'n. Ay hindi naman. Kahit hindi wild girls, pwede.
Ah, wild sa kama.
Basta wild sa kama.
Ah, so doon ka na talaga tigas sa tigas.
Mm, yes.
Pero kung hindi pa kayo aabot sa kama, yung makikita mo lang yung babae, ano yung nakakalibog sa'yo sa part ng babae?
Hmm. Hindi naman po ako agad nalilibugan sa babae. Kumbaga, I respect the girl muna po, eh.
Ah, so antayin mo yung babae magpakita ng motibo?
So, pwede po, opo.
Ay,
Pero depende sa girl, mamaya siyempre hindi ko naman type, 'di ba?
ah, okey.
Pero kung
So bale ang titigas lang yung sa'yo, nagdedepende sa babae?
depende sa babae.
So, wala ka talagang specific na 'pag nakita mo yung babae, oh, nakakalibog 'to, ah, gano'n. Walang gano'n?
Meron, meron po.
Kaya nga, ano nga yung nakakalibog sa'yo?
Ah,
Yung parang, tangina parang ikaw yung <gasps> parang hindi naman dream girl, yung parang nabigla ka na tigasan.
dream girl, parang dream girl. Ah.
Yung gano'n, nakakalibog nga.
Siyempre sexy, gano'n.
Ah, yung sexy.
Oo, yung sexy.
'Pag makakita ka ng sexy titigasan ka na agad?
Ay hindi naman.
Oh, yun nga nakakalibog.
Kaya ko naman kontrolin, eh.
Kaya nga nakakalibog nga ang sabi ko, yung parang umaakyat yung libido mo.
Hmm.
Wala kang idea?
Wala akong idea, eh.
Ah, so
Pero I respect sa mga babae po.
Ah.
Oo.
So, nirespeto niya yung mga babae, so mag-bless ka muna bago mo kantutin. <laughs>
<laughs> Pwede, pwede, pwede. Kailangan ladies
So, <laughs> parang ninang, ninang pa-bless po.
hindi, kailangan ladies first.
Oh. <laughs>
Magsubo niya muna bago ano.
Ay talaga?
<laughs>
<laughs> Ay, ikaw yung tinanong.
Oo.
<laughs>
Ayan, pang-sampu, pang-sampu.
Oh, yun na. Ano na, oo. Bilisan mo. Oh, inom ka muna, eh, cheers ka muna.
Okey, bilisan ko, ah. Gusto ko yung mabilis, eh.
Oh, cheers muna, cheers.
Okey.
Oh, cheers muna. Iced tea 'to, ah, iced tea.
Cheers na sito.
Mm.
Hmm.
Ilang beses ka na bang mag-masturbate sa isang araw?
Ilang beses ka daw mag-masturbate sa isang araw?
Dati madami, 12.
Ay, oo naman, 12.
12 putok, eh.
Bakit? Sa isang araw?
Dati, oo.
Masturbate lang yon? Ilang taon ka nun?
Ah, 20?
Paano man nga nangyari yun?
Siyempre paggising, maliligo, pagkatapos kumain.
Pagising. Oh. Tapos, pag naligo, mag-masturbate ka.
Oo.
Tapos, pag kumain, bago kumain, tapos pagkatapos kumain,
'Pag kumain, tapos kumain. Oo. Minsan sa kunyari papasok na, minsan sa CR.
sa CR,
Sa mall.
sa mall, sa CR sa mall,
Sa mall. Sa dressing room.
dressing room ng
<chuckles> Ng taping ang mga <laughs>
o mga artista, pinagjajakulan mo, putang ina ka. <laughs> Sa dressing room.
Oh, 'di ba may CR po dun?
Oh.
Oh, pwede naman po dun.
So pag nakita mo yung mga artista na ano, tapos magaganon ka na. Kasi 12 eh, kulang pa nga eh.
Hindi lang naman po artista na nandun, eh.
Ah, so mga staff.
Mga model. <laughs>
<laughs> Mga utility boy.
Mga yaya, mga Oo.
<laughs> Mga yaya, mga PA. <laughs>
<laughs>
O sige, so sa dressing room, na-try mo na.
Oh.
Sa restaurant, na-try mo na.
Ah, ta-try ko pa lang.
Sa club, CR ng club.
Sa club hindi, eh.
Sa aeroplano.
Ayun, gusto ko i-try 'yan.
Ah, hindi pa rin na-try.
Hindi ko pa na-try.
So ano pa ang mga na-try mo? Sa kotse?
Sa kotse, pwede.
Nag-masturbate nga, sa'yo nga.
Sa kotse hindi ko pa na-try.
Hindi pa na-try. Saan ba? Sa more on CR lang at saka kwarto?
Oo, yung private, yung
So mula umaga hanggang gabi, hanggang matulog ka na.
Hindi, may pahinga naman yun.
Kasi sabi mo that time is naka 12 times ka.
Laktaw-laktaw. Yes, 12.
Talaga? Ganun ka ano?
Hmm. Gigil.
Ano, bigla ka na lang malibugan tapos magpalabas ka na agad.
Yung mind ko. Minsan Hmm, oo.
Ah, so mas mataas yung ano, imagination mo. Tapos anuhin mo na, sabayan mo na yung imagination mo. Ah, ganun pala 'to, ah.
<laughs>
Baka naman sa whey protein yan, ah.
Ayun, Milky Way.
Kasi nakalibog yung whey protein na yan, eh.
Oo, testosterone.
Kung oo, kung hindi nakapag, 'di ba may dalawang side effect yan? Eh, hindi ka na makakaanak or magiging manyakis ka.
Hmm. Ah, iba naman po yung word na manyakis, eh.
Dalawa dalawa lang yan. Hindi yung parang ano, yung parang hindi naman manyakis, yung parang libog na libog ka lagi.
Hmm.
Hmm. So doon ka sa side na libog na libog. Hindi naman doon yung hindi nakakaanak. Ang tawag nun mga naging impotent. Mayroon ganyan eh, yung hindi natitigas ang titi.
Impotent. Ay, mahina yun.
Oo nga, yun nga.
Mahinang nilalang.
<laughs>
<laughs>
May nanilalang yan sa ano yan, sa ilalim ng lupa.
Oo. Ah, yun, oh.
O sige, mayroon pa, marami pa ba?
Meron pa, okey.
Mm.
Bilisan natin.
'Di ba ako na ata malasing dito eh. Para ako yung guest ah.
Hindi, ano lang naman, sito lang yan, eh.
Ikaw nga ikaw nga yung nilalasing namin eh.
Yun, ito
Para sumagot ka na sumagot diyan eh.
maganda yung tanong.
O ano yan?
Pang-11.
O. Anong tanungan yan?
Ilang taon ka nakatikim ng sex?
O, ilang taon ka nakatikim ng sex?